Ano ba yung considered na investment? Yung kotse ba, bahay, yung mga appliances, investment ba yon? Kasi parati natin naririnig, uh, mag invest ako sa sasakyan, mag invest ako sa uh, edukasyon. So, ano ba talaga yung investment? So, linawin lang natin, ang investment ay yung bagay na uh, paggagastusan mo pero may ine-expect kang balik. Now, of course, ang mga investment may kanya-kanyang risk. So, hindi lahat yan um, successful. Paminsan-minsan may investment na hindi bumabalik yung pera. Yung real estate, yan, uh, klase ng investment yan dahil ang lupa, tumataas ang value. Kagaya ng mga stocks, yung mga mutual fund, investment yan dahil ina-expect mong tumaas yung value nila or magbigay sa'yo ng dividends. Pero yung sasakyan, yung mga appliances, hindi investment yan kasi hindi naman yan magbibigay sa'yo ng pera eh. Unless gagamitin mo siya sa negosyo. Kung yung uh, sasakyan ay gagamitin mo at uh, uh, papasada ka, then uh, considered siya as an investment dahil magiging negosyo siya. And ang negosyo, investment yan. Ngayon, paminsan-minsan may mga negosyo na lulugi, yes, may mga ganong uh, sitwasyon. Pero, all in all, pwede pa rin siyang magbigay sa'yo ng pera. Ngayon, yung edukasyon, investment ba yon? Well, investment lang yun kung um, gagamitin mo. Kung pinag-aralan mo, for example, yung medicine at uh, um, naging doktor ka, kung ipapractice mo yung medicine, then investment siya. Pero kung hindi, wala ka namang planong uh, magdoktor at uh, iniisip mo lang, tapusin lang yung course, then hindi siya tamang investment.